Magbabayad tayo ngayon guys ng mga loans. Yan is, i-click natin yung GCash, then Cadet. Click natin yan. Then, after nyan is hahanapin natin yung Pay Bills. Ayan. Magbabayad tayo na ating mga loan or mga bills natin. Yan. Ah, pahahanapin natin, ang susunod is hahanapin natin yung loan. Ayan, loans. Then, after nyan is, i-click natin yung loans. Hmm. Tapos, may after mo maklik, may mahahanap ka dyan na. Pag maklik mo yung loans, is pupunta ka naman kung anong klase ang iyong nalunan. Halimbawa, Skypay. O sa Skypay ako nag-loan, or tayo ikaw nag-loan, yun ang i-click mo, then makikita mo dun yung contact number. Then, i-write mo yung contact number ng Skypay, din yung code, tapos mobile number natin. Ayan, nakasulat mobile number. Isusulat natin yung mobile number, din amount kung magkano yung binabayaran natin monthly. O, ayan. Then, next natin, then done. Pag madone na siya is, lalabas na na ayun na, nakabayad na tayo sa... Eh, nakalimutan ko pala, eh, isulat pa pala natin yung email natin. Uh, then, after email, click natin yung next. Then, makikita natin, ayan, ang confirmation na nakabayad na tayo sa Skypay. Thank you guys!
There's a song I wanna sing from you today. Listening to the music, listening to what I say. I want you to know.